Talbos ng gabi na may buhok. Pagbalik namin sa bayan, makakain na kami ng gulay araw-araw. Kasi maraming gulay dun. Doon sa baby box. Ano?
Dito na akong bahaw dito dong kay gamay ang Ginoo ang Brian. Umahapot sa Stephen og si Leo. Ha?
Kuyog na to, baby box.
Nabok. Tara.
Kuyog ni mama. Sige na. Kuyog ba? Talbos ng gabi. Para siyang ano, fresh laing. Pagbalik sa bayan, every day is gulay day. Susubukan ko na hindi ako mag kanin pagbalik ko sa bayan. <clears throat> Kasi wala namang mawawala, di ba?
Pero yun nga, <clears throat> pag nagugutom ako, kailangan ko talagang, hindi naman totally nagugutom ako. Yung kailangan kong bantayan yung oras sa pagkain. Dahil sa gamot ko. <clears throat> Kaya sa gamot ko kasi hindi ko talaga feel na nagugutom ako. Ako na lang talaga yung mag-adjust kahit hindi ako nagutom. Kailangan kong kumain dahil pag hindi ako kumain, ang ano sa akin, ang pag wala ng laman yung tiyan ko, ay doon na nagsisimula na mag-alboroto yung tiyan ko. Kaya nakuha ko na yung timing eh <clears throat> sa pag-inom ko ng gamot ko. Na itong gamot na to, <clears throat> hindi talaga ako magugutom. Kaya ako na lang yung mag-adjust. Kasi ganun talaga ang buhay, day. Kailangan natin. Kasi dito sa gamot na to, ito yung nagpapaano sa akin. Excuse me. Nagpapaganda, nagpapabalik ulit ng aking kalusugan. Though, along the way, sa pag-inom ko ng gamot na to, ay meron akong mga dinadamdam na mga side effects. Pero para sa akin, kakayanin at kakayanin ko yun. Diba? Laban sa buhay, day. Okay? So, labas muna ako. Dito ako dadaan sa kabila. Dito sa bahay na bato ng inay. Na sana, nung bumalik ako dito, sana dito ako natulog. Para hindi ako ginawin. Pero anyway, ganun talaga. At least, alam ko na rin na pagbalik namin sa bukid, dito na ako matutulog. Ayaw ko na dun. Ayaw ko na dun sa greenhouse na yun. Kasi talagang sobrang mahamog dun. Ayan, mainit na naman. <coughs> <coughs> Clear yung ating sky. Mainit. Pero ewan ko lang mamaya. Alam niyo naman dito sa bukid, talagang pabago-bago yung <clears throat> panahon. Yun yung ano dito eh, pabago-bago ang panahon. Hindi mo matansya kung uulan ba or hindi. Kasi nga, kagaya niyan. Mainit. Pero mamaya ay uulan. Bisitahin muna natin ang ating greenhouse. Ang ating greenhouse na malamig. Sobrang malamig. At sobrang mahamog. Kaya, sa mga pangyayari sa buhay natin, meron tayong mga natututunan. Di ba? Kaya, ang pwedeng matulog dito talaga is yung mga maganda, yung mga maganda yung resistensya, yung malakas pala. Malakas yung resistensya. Diyan matulog. Basta ako, ayaw ko na dyan. Ayan, mainit na. At saka, <clears throat> huwag kayong mag-alala. Babalik at babalik kami rito. Meron na akong inaatasan kung sino ang mag-aalaga sa bukid namin. At malalaman ninyo yan sa tamang panahon. <clears throat> Malalaman ninyo yan. Meron na. At para wala na akong isipin pa, may mag-follow up sa mga pinatanim kong mga, ang dami kong pinatanim na dito eh. Siguro mga 500 seedlings na lahat-lahat. Niyog, jackfruit, guyabano, kalamansi, dalandan, balimbing. Ano pa yung mga pinatanim ko? Ang dami kong pinatanim. At least may mag-follow up na doon na hindi na ako mamomroblema. Basta kung sino yon, malaman nyo yan sa takdang panahon. Okay? So yan lang muna for now. Babalik muna ako dito sa bahay na bato. Ito pa lang tinutulugan ni Inay. Ito yung bahay na bato. Yan, hindi bahay na bato yan.
Yan, sino yan na aso? Si Bibi Astra. Bibi Astra pala yun. Bibi Ash. Hindi bahay na bato yan. Mas maganda sa akin talaga bahay na bato. At ito yung bahay na bato. Ito yung kay inay. Ito yung bahay na bato. Okay? At of course, malapit na nating masisilayan ang pagpamulaklak ng ating cherry blossoms dyan. Kailan kaya ito mamumulaklak, no? Kailan kayo mamumulaklak, cherry blossoms? Malapit na. Malapit na yan.